Imaginein mo yung buhay kung saan hindi ka natatakot na makipagsapalaran, magsalita kung anong iniisip mo at ituloy ang iyong mga hilig ng may hindi matitinag na pagtitiwala sa sarili. Oras na para gawing realidad ang pangarap na yon. Ang confidence ay hindi isang katangian na nakalaan lang para sa mga maswerteng tao. Ito ay isang kasanayang maaaring mahasa at mapalakas sa pamamagitan ng pagsasanay. Kung naghahanap ka man ng mga paraan upang pagbutihin ang iyong pagganap sa trabaho o maging mas komportable sa iyong sariling balat o isa ka sa mga introvert na may mataas na kumpiyansa, narito ang ilan sa mga pagsasanay na nagpapataas ng confidence ng mga introvert. Number one. Pagsasanay ng power pose. Maaaring magkaroon ng impluwensya ang postura pagdating sa kumpiyansa ng isang tao. Ang isang sikat na power pose na maaari mong subukan ay ang pagtayo ng diretso, paglagay ng iyong mga kamay sa iyong mga balakang, at bahagyang itaas ang iyong baba. Ang pose na ito ay madalas na tinatawag na Superman pose. Ito ay pinaniniwalaan na naghahatid ng dominasyon, kapangyarihan at kumpiyansa. Kapag ginawa mo ang pose na ito ng ilang minuto bago ang isang mapaghamong sitwasyon, nagpapadala ka ng mga senyales sa iyong isip at katawan na ikaw ang may kontrol at handang harapin ang anumang darating sa iyo. Number two. Pakikinig sa mga optimistic high-power songs. Ang epekto ng musika sa ating mga damdamin ay hindi maikakaila. Ito ay may kakayahang pukawin ng isang malawak na hanay ng mga damdamin at maaaring makabuluhang makaimpluwensya sa ating kalooban. Ang pakikinig ng mga kantang nakakapagpasigla at nagbibigay kapangyarihan na may mga nakakaakit na beats at nakaka-inspire na lyrics ang nagpapagana sa mga sentro ng kasiyahan sa iyong utak at naglalabas ng dopamine, isang neurotransmitter na nauugnay sa mga damdamin ng kaligayahan at motibasyon. Ang pagdagsa ng positibong emosyon na ito ay lumilikha ng pagbabago sa iyong mindset at tumutulong sa iyong pakiramdam na maging mas kumpiyansa at may kakayahang harapin ang mga hamon. Number three. Pag-uulit ng mga positibong pagpapatibay tungkol sa sarili. Ang pagsasanay na ito, bagamat medyo simple, ay maaaring maging napakalakas. Sa pamamagitan ng pag-uulit ng mga affirmations, halimbawa, may kakayahan ako, may tiwala ako, naniniwala ako sa aking sarili. Pinatitibay mo ang mga positibong katangiang ito sa sarili mo. Nakakatulong ang kasanayang ito na i-reframe ang negatibong self-talk at pinapalitan ito ng empowering at uplifting na mga kaisipan. Habang patuloy mong pinapalakas ang mga positibong pagpapatibay na ito, lumilikha ka ng matibay na pundasyon ng tiwala sa sarili na maaaring positibong makaapekto sa iyong pag-iisip at mga aksyon.
Number four, paggawa ng confidence jar. Ang pagsasanay na ito ay gumaganap bilang isang reservoir ng positivity. Handang ipaalala sa iyo ang iyong mga halaga at potensyal sa tuwing kailangan mo ito. Isulat ang mga papuri na iyong natanggap at mga tagumpay na ipinagmamalaki mo sa maliliit na mga papel at ilagay ang mga ito sa isang garapon. Sa tuwing umuusbong ang pagdududa sa sarili o kailangan mo ng tiwala sa sarili, kunin ang garapon at magbasa ng ilan. Ang pagninilay-nilay sa mga positibong sandali na ito ay nakakatulong na ilipat ang iyong focus mula sa pagdududa sa sarili patungo sa paniniwala sa sarili. Pinatitibay nito ang paniniwala na ikaw ay may kakayahan at karapat-dapat sa tagumpay. Nililinang ang isang pakiramdam ng pagtitiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Number five, pagsubok ng mga bagong physical activity. Ang pagpasok sa hindi pamilyar na teritoryo at paggalugad sa mga aktibidad na dati mong itinuturing na nakakatakot o imposible ay maaaring maging isang tunay na karanasan ng pagbabago. Habang tinutulak mo ang kakulangan sa ginhawa at pag-unlad sa iyong napiling aktibidad, sinisira mo ang mga hadlang na ipinataw mo sa sarili at natutuklasan ang hindi pa nagagamit na potensyal sa loob ng iyong sarili. Ang prosesong ito ng paglago at pagtuklas ay hindi lamang nagpapalakas sa iyong mga pisikal na kakayahan, ngunit nililinang din ang isang pakiramdam ng paniniwala sa sarili na umaabot ng higit pa sa larangan ng mismong aktibidad. Number six, pagsasagawa ng self-inventory. Ang regular na pagsisiyasat ng sarili at pagmumuni-muni ay maaaring magbigay sa iyo ng isang malinaw na kahulugan ng kung ano ang iyong pinaninindigan, pati na rin ang iyong mga natatanging kagustuhan at mga hindi gusto. Ang pagkilala sa iyong sarili ang nagpapahusay sa iyong kakayahang makipag-usap ng epektibo sa iba dahil nagdudulot ito ng pakiramdam ng pagiging tunay at kumpiyansa sa iyong mga pakikipag-ugnayan. Kapag alam mo ang iyong sariling mga kalakasan, kahinaan at hilig, maaari mong ipahayag ang iyong mga saloobin, opinyon at ideya ng may kalinawan at pananalig. Number seven, pag-e-expose sarili sa mga rejections. Ang sinasadyang paghahanap ng mga sitwasyon kung saan ang rejection ay isang posibilidad ay isang magandang pagsasanay. Halimbawa, paghingi ng discount o paggawa ng mabigat na kahilingan. Ito ay maaaring maging isa pang mahusay na tool para sa pagbuo ng kumpiyansa. Ang layunin dito ay hindi kinakailangang maging matagumpay sa iyong kahilingan, ngunit sa halip i-desensitize ang iyong sarili sa takot sa pagtanggi at kilalanin na hindi ito salamin ng iyong halaga bilang isang tao. Dahil dito, nagkakaroon ka ng mas makapal na balat, natututo mula sa mga setbacks at nagkakaroon ng katatagan. Binibigyan ka nito ng kapangyarihan na ihiwalay ang iyong pagpapahalaga sa sarili mula sa resulta, na nagbibigay daan sa iyong mapanatili ang iyong kumpiyansa anuman ang tugon na iyong matatanggap.
Number eight, pagsasagawa ng mga random na katapangan. Kapag nagkusa kang gumawa ng isang bagay na matapang, halimbawa, pagsasalita sa isang pampublikong lugar o pagsisimula ng pakikipag-usap sa isang estranghero, nagsisimula ka ng lumampas sa mga limitasyong ipinataw mo sa sarili at pinapalawak ang iyong comfort zone. Ang pagkilos na ito ng pagtulak sa iyong sarili ng higit pa sa iyong comfort zone ay nakakatulong upang bumuo ng tiwala at palakasin ang iyong paniniwala sa iyong sariling mga kakayahan. Ang bawat pagkilos ng katapangan ay isang pagkakataon upang matuto at lumago habang pinipilit ka nitong yakapin ang pagkuha ng mga risk at pinatitibay ang ideya na talagang kaya mong harapin at lupigin ang kahit anong hamon. Number nine, pagsasanay para maging independent. Kadalasan ang pagdududa at mababang tiwala sa sarili ay nagmumula sa mga negatibong impluwensya. Upang malabanan nito, ang pagsasabuhay ng kalayaan ay mahalaga. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa iyong sariling mga pagpipilian at paghahanap ng katuparan sa mga aktibidad na natatangi sa iyo, nakakawala ka sa impluwensya ng iba. Ang prosesong ito ay nagbibigay daan sa iyo upang bumuo ng isang mas malakas na pakiramdam ng sarili at mas mataas na kumpiyansa. Maaari kang magsimula sa pamamagitan ng paghahanap ng isang libangan na para lamang sa iyong sariling kasiyahan nang hindi hinahanap ang mga opinyon ng iba. Ito ay magbibigay sa iyo ng isang bagay na ipagmamalaki at tunay na ikatutuwa mo. Mula doon, magagamit mo ang iyong bagong tiwala sa sarili upang palayain ang iba pang aspeto ng iyong buhay. At number ten, huwag lang sabihin, ipakita. Kapag naramdaman mo ang pagnanais na patuloy na ipagmalaki ang iyong mga lakas, kadalasan ay nagmumula ito sa takot na hindi sila mapapansin ng iba. Ang tunay na pagtitiwala ay hindi tungkol sa verbal na pag-promote sa sarili. Sa halip na mag-alala tungkol sa kung ano ang iniisip ng iba, tumuon sa pagpapakita ng iyong mga kahanga-hangang katangian at hayaan ang iyong mga aksyon na magsalita para sa iyo. Nagpapakita ito ng pagpapakumbaba na pinahahalagahan mo ang mas malalim na kahulugan kaysa sa kababawan. At sa pamamagitan ng pag-imbita sa iba na bumuo ng kanilang sariling mga opinyon, nagtatatag ka rin ng kredibilidad at respeto. Bonus! Sumulat ng liham sa iyong sarili sa hinaharap. Bagamat ang ehersisyong ito ay hindi isang bagay na gusto mong gawin araw-araw, ito ay nagbibigay daan sa iyo upang itap ang iyong panloob na mga motibasyon at adhikain na nagbibigay ng gabay para sa personal na paglago at pag-unlad. Ang pagsulat ng isang liham sa iyong sarili sa hinaharap ay pinipilit kang pagnilayan ng iyong mga kasalukuyang lakas at tukuyin ang mga lugar para sa paglago. Sa pamamagitan ng pagkilala sa iyong mga adhikain at pagtatakda ng mga layunin, aktibo kang gumagawa ng mga hakbang patungo sa paglikha ng buhay na gusto mo. Habang nagsusulat ka, naa-absorb mo ang pakiramdam ng layunin at determinasyon na nagpapatibay sa iyong paniniwala na kaya mong makamit ang iyong mga layunin.
Ang confidence ay parang muscle. Habang wino-workout mo ito, lalo itong lumalakas. Kaya maging matyaga, maging mabait sa iyong sarili at panatilihin ito. Sa pamamagitan ng oras at pagsasanay, magsisimula kang makita ang kamangha-manghang pagbabagong nagaganap sa sarili mo. Magpapakita ka ng kumpiyansa sa lahat ng iyong gagawin mula sa mga mahalagang presentation sa trabaho hanggang sa pagmamay-ari kung sino ka nang walang kapatawaran. Ano sa tingin mo? Ano ang ilang partikular na sitwasyon o hamon na hindi ka gaanong kumpiyansa at bakit? Alam mo ba ang mga bagay na hinding-hindi gagawin ng mga matalinong introvert? Panoorin mo dito.